Naghahanap ka ba ng mga pangregalo ngayong Pasko? I got you mga ka-Onins, dahil ngayong gabi pumunta kami ng aking asawa dito sa Tuwing Tutuban. Tara, samahan niyo ako. Pero bago ang lahat, alam niyo na kung sino to. Let's go! Yo, what's up mga ka-Onins? Sa pinagpalang gabi sa lahat. So ngayong gabi, nandito kami sa may Tutuban. Dahil wala akong magawa sa bahay at kami nagpunta dito para pumili at mamili at mamili. So yun na nga mga ka-Onins, meron dyan one fifty ng mga Crocs, tsinelas, kung ano-ano pa. Kumbaga pag pumunta ka dito, parang nasa, nasa Taytay Rizal ka na rin eh. Shoutout sa anak ko. Sa mga naghahanap ng mga pangkid dyan, one hundred pesos lang yan mga ka-Onins. Mga short na panlakad oh, two hundred, one thirty pesos lang oh. Siyempre yung nagtitrending sa TikTok na Shein Clothing, one hundred pesos dito mga ka-Onins. Kanya-kanya na kayo dyan kuha. Kayo na bahala kung anong gusto nyong size or design. Basta mauna-mauna na dyan mga ka-Onins. Paglipat ko sa kaliwang banda mga ka-Onins, kung mapapansin nyo, hindi ganun karami tao ngayon. Siguro wala pang thirteen man, kaya wala pa masyadong tao. Sa mga naghanap ng mga shoes dyan, oh, tatlo isang libo yan, three fifty isang peraso. Isang pares pala mga ka-Onins. <laughs> Bahala na kayo kumuha dyan, oh. Joke lang. <laughs> Mga A above dyan, oh, one hundred pesos lang, overall shirt, oh. Tapos lahat ng klase, one fifty na Crocs ulit, oh. Napag sinuot mo, eh, parang pakiramdam mo, nakaka-Crocs ka na original. Kaso mapaisip kapag sinuot ko ba to is magugustuhan ko. Depende na lang siguro sa iyo yun. So nagpatuloy ulit kami sa aming paglalakad mga ka-Onins. Mapapansin nyo maraming mga tinda. May pantalon pambabae, panlalaki, shoes. Tapos mga pambata, sandaan lang, oh. Perfect for pangbigay sa mga inaanak. Tapos sa mga naghahanap ng mga pan-decoration dyan mga ka-Onins, meron silang mga Christmas lights. Kapag sinindihan mo, makikita mo ang Pasko sa puso mo. De, joke lang. Meron din iba't ibang klaseng mga inspired na t-shirt sa halagang one hundred ninety-nine pesos lang. Kaya kayo mga ka-Onins, wag na wag niyong palalampasin, pumunta ka dyan dito sa may Tutuban. Dahil sobrang dami niyong pagpipilian. Ikaw na naman nanawang mamili. Kumbaga yung isang libo mo, sobrang dami mabibili. Tulad nito, di ba? Dalawa one fifty. Tapos may mga t-shirt din na halagang one hundred pesos, four eighty yan. Tapos nakita pa ng asawa ko si Taylor Swift. Ang ganda pala niya sa picture. At yun na nga, nakapagpatuloy kami. Bandang dulo dyan mga ka-Onins, may mga relo, shorts, tempered glass na halagang singkwenta. Dating mo sa dulo, may mga pagkain din dyan. Pero hindi na kayo pumunta dyan mga ka-Onins kasi medyo busog na rin kami. Sulit na sulit nga talaga, no? Yung isang libo mo, marami na mabibili. Since sobrang konti talaga ng tao mga ka-Onins, kaya hanggat maaga, puntahan nyo na yan. Dahil pagdating ng mga second week, third week, ay naku, ang dami ng tao dito. Kaya sa mga naghahanap ng mga murang mga damit, pamasko, panlakad, pagkakaalam ko, alas sais pala ng gabi hanggang alas dose madaling araw bukas sila. eleven ten na pala ng gabi mga ka-Onins, kasi inabutan na kami niya ng ulan. Pero di naman hadlang yun para magpatuloy sa aming paglilibot. Kaya sa mga gusto pumunta dito, dito lang yan mga ka-Onins sa may Divisoria Tutuban Night Market. Nais ko lang pala i-shoutout yung kaibigan kong si Joseph Pineda. Classmate ko yan mga ka-Onins nung high school. Ride safe sa'yo tol, basketball tayo soon at rides na din. Sa mga nanood ng video mga ka-Onins, maraming maraming salamat sa inyo. Patuloy sa pagsuporta kay Onins Vlog. Nandito na lang.